Morning kaibigan, eh ano pa? Ay
Ay ngayong araw nga pala ay papunta kami sa Calintaan. Ay tignan nyo naman ang pagmumukha dyan mga kaibigan, no? Ay sunog na sunog nga naman ang mukha ko dyan. Ay syempre nakasalamin ako dyan para hindi masyadong halata yung init dyan mga kaibigan. At syempre habang naman tayo nagbibideo ay may daanan naman tayo ditong mga naglalakad na estudyante nga sa mga O M N C mga kaibigan, no? Ito may nakapula pa nga dyan. At habang sinusundan nga pala namin dito si Sir Sinon mga kaibigan, nakamotor nga pala kami dyan. Ay napakainit ng panahon. Siyempre kailangan natin mag-helmet dyan para na protection. At dito nga pala ang O M C mga kaibigan, ay pinabigla naman kami pinara dyan ng guard kaibigan eh. Ay sabi sarado nga pala yung road dyan. At syempre pagkakataon na nga pala ng inyong kaibigan si Boss Gens dyan, makapasok doon sa loob ng O M C campus. Ay nakapasok nga pala kami dyan. Syempre pasulyap-sulyap na tayo. Meron nga pala drum and lyre dito. Eh di ko alam, napaganda naman pala ng O M C dito sa San Jose mga kaibigan. No? Ay grabe naman. At siyempre papunta na nga kami sa may loob. Tignan nyo naman ang garden dito ng campus ng O M C ng San Jose kaibigan. Napakaganda naman ang kanilang school dito, no? Ay napakalaki oh, napaka-cute naman ang school nila dito. Grabe namang school dito. At siyempre habang tayo papaikot dito kaibigan, meron naman tayo nasulyapan dito mga estudyante. Siyempre may tricycle driver naman dito nag-aabang ng pasahero. Wala kang masasakyan dyan pasahero kaibigan. At papalabas na nga pala kami dito sa pinaka-exit. Papalabas na nga pala si Boss Gens dyan kaibigan. At eto na nga, papunta na nga kami ngayon sa destinasyon namin dito sa Calintaan, kung saan magkakandak po kami ng libreng soil test para sa inyong mga sakahang lupa kaibigan. Ay habang napapunta naman kami dito, ay napakabilis ng aming patakbo. At syempre ang inyong lingkod eto na nga, nakapaka-pispis pa nga dyan kaibigan. Syempre napakainit niyan, mang grabe namang init ng panahon ngayon kaibigan. Syempre pa-vlog-vlog muna tayo para naman mukha sunog na sunog na, no? Parang si Robin Padilla hindi mo maintindihan kung si Bong Revilla o si Chutain na nga yan kaibigan, kay sobrang itim. At eto na nga palang area namin pitutusuan niyan kaibigan, no? Ito nga palang aking area dyan. Syempre lilibutin natin dyan. At eto na nga kaibigan, papunta na nga pala kami nga sa aming kainan. Inaabot na nga pala kami ng tanghalian dyan mga kaibigan. Ay ginugutom na nga pala kami dyan. At syempre papunta na nga kami sa may restaurant dito.
At dito na nga kami sa may tapat ng highway, may restaurant nga pala kami nakita. At in-order ko na agad yung masarap na nilagang baboy dyan. At syempre, chibugan time na naman yan kaibigan. At syempre kasama ko nga pala si Sir Nelson saka si Sir Senon. At eto na, igop abaw na nga naman tayo dyan kaibigan. Napakasarap naman ng sabaw dito. Eh, nilagyan ko nga pala yung liquid na sili kaibigan. At syempre, at tayo nabusog na kaibigan. Ay medyo hapon na at inabot na rin kami ng uh, Pagod at siyempre hapon na rin kaibigan. Siyempre uuwi na nga pala kami dyan. Sa may San Jose nga pala kami ngayon nakadestino mga kaibigan, no? At habang ito na nga at napaka palubog pa nga yung araw. At eto na, salamat sa panonood kaibigan. Magandang magandang